Hi, mga unggoy! So ngayon pala namin papabinyagan si Baby Calix. Grabe, mga unggoy, no? Sobrang bilis ng panahon. Magwa 1 year old na si Baby Calix bukas. At ayan na nga, mga unggoy, bininyagan na siya ni Father. Welcome to the Christian world, Baby Calix! At ayan na nga yung mga ninang at ninong na late pa. Saan kaya nag-date tong mga to? At ayan na nga, mga unggoy, nagpictorial lang kami. Ayan na yung mga ninong niya, mga ninang niya. Yung mga ibang ninong at ninang niya, mga unggoy, hindi naka-attend. Kasi sa mismong birthday party na daw sila makakapunta. So ngayon, syempre pagkatapos ng binyag, ititreat lang namin sila kumain sa labas, dito sa mismo grill. At sinabi namin na pumili lang sila kahit anong gusto nilang kainin. Kami na ang bahala. <laughs> So ayan, mga unggoy, nauna na namin pinakain si Baby Calix. At ayan, mga unggoy, dumating na yung mga foods. Grabe, ang dami pala nilang in-order. <laughs> Mapapa-guess the bill na naman tayo neto. Guess the bill nga, mga unggoy. At yan, mga unggoy, may mga dessert pa. Wow!
Nom, nom, nom.
Ay, napasubo pa talaga siya.
Kala Ay, ako din pala.
mo naman walang mga kamay. Grabe, mga unggoy, mapapayam yum yum ka talaga sa sobrang sarap. Worth it naman pala kahit sobrang daming in-order nila. Kaya dito na din kayo sa mismo grill kumain. So yun, mga unggoy, retouch muna kami gamit itong Prestige International Lip Tint in the shade of Bloody Red. Nakaka-hydrate to ng lips at sobrang pigmented neto, mga unggoy. At napakamura pa. Kaya i-check out yun na. Grabe, mga unggoy, simot na simot nila oh. <laughs> Grabe, mga unggoy, nakakatuwa lang. Kasi ngayon kahit anong orderin nila, kaya na namin bayaran. Thank you, Lord. See you sa birthday ni Calix, mga unggoy.